Damang-dama ng Mighty Generals o mga atletang manlalaro ng DepEd Division of Nueva Ecija ang all-out support ng pamahalaang panlalawigan sa pangunguna ni Governor Aurelio Oyie Umali at Vice Governor Doc Anthony Umali para sa kanilang pakikipagtunggali sa CLARAA o Central Luzon Regional Athletic Association Meet na magaganap sa April twenty-seven hanggang May three, twenty twenty-four sa lalawigan ng Tarlac. Sa kanilang send-off program na ginanap kahapon, April twenty-four sa Nueva Ecija Coliseum, sinabi ni Division Sports Officer Doctor Joel Cruz na mula uniform hanggang allowance ng buong walong daang delegasyon, sagot lahat ng Kapitolyo, may kasama pang cash incentive pag nanalo.
Malasakit ng ating governor, binigyan tayo ng uniform, ng ating pagkain, ng sasakyan natin papunta sa Tarlac, ng insurance, ng allowance. At mga gamit namin, natin.
Apat na raan walumput dalawang atleta na sinala at sinanay mula sa mahigit pitundaang paaralan ng dibisyon ang sasabak sa iba't ibang larangan ng sports. Kasama nila ang isandaan dalawamput anim na coach, isandaan limampung technical official, gayon din ang medical at dental staff, mga principal, district and monitoring supervisors. Iisa ang sigaw ng kanilang dibdib, ang magkampiyon sa CLARAA at iwagayway ang watawat ng Nueva Ecija sa palarong pambansa na gaganapin naman sa Cebu sa darating na Hulyo. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.